Hello mga kamista, welcome sa ating panibagong vlog. Binubulkanize to, Harari. Kaso nga lang di umubra kasi fly separated na. Kaya bumili ng gulong apat. Ay, dalawa lang, dalawa. Malis. Ayan o. Force. Force.
Kamista.
Yan mga kamista yun o. Kaya ng si Bay. Kaibigan ko. Ano, ito niya. Ayun na, tinatalmiya niya. Yan mga kamista. Yan, ito pa dito mga kamista oh. Force yan mga kamista. 285, 35, 22. Sa likod. Sa likod to. Ganon din ba sa likod? Ay di, mas malapad likod mga kamista. Yan oh. Ang ganda mga kamista ng sakyan niya. Yan, binaba na mga kamista. 315 pala. 315, 30, 22. Yan mga kamista oh. 315, 30, 22. Gulong niya. Yan oh. Finished product na mga kamista. Cayenne GTS. Cayenne GTS mga kamista. Ayun. Nadali na mga kamista. Tatanggalin ko na yung kalso. Kinagamitan ng rubber. Kasi delikado pag walang rubber. Di pa?
Di pa, di ba? Kasi paandarin ko muna yung hydraulic niya eh.
Ay, oo nga pala. Yung ano. Tapos, neutral. Tika ha. Ibalik ko yung ano, kalso. Saan ba dito? Tika ha. Balik yung kalso mga kamista kasi yung hydraulic nito. Baka magloko. Kaya yun mga kamista. Mamaya na, paano yung mayari? Ha? Dito, oh, meron. Anong ano mo? Yung likod niya mga kamista, oh. Yan ang mga kamista. Pinandar na. Mashallah. Oh. Yan driver mga kamista, oh. Siya yung may-ari. Yung may-ari mga kamista, oh. Pino yan. Ah, joke lang. Mga kamista, force.
Sulit mga kamista. Porsche GTS. Ano sa tingin yung ano? Paano yung ano niya? Ipain mo ha? Ay, nakababa na ba yan, di ba? Iyan mo, ipain mo para ano yung di mo tumunog tok.
I see.
Di ano yung ano niya, yung gearbox. Ito yung lock niya mga kamista. Ayun, sa uli ko na. Lock sa gulong. Tingnan natin saan nakalagay dito. Ayun, dito mga kamista. Ito po yung mga tools niya oh. Yung mga kamista, yan po yung tools niya oh. Yung spare niya, maliit. Pag hinanginan, nabuka yan. Okay mga kamista. Sirado ko na. Close ba? Ayun na, pa-close na mga kamista oh. Ano nangyari? Bakit tumigil? Ayun. Diretso. Klase mitnin. Aywa. Klase mitnin ha. Sadiq, klase mitnin ha. Masya Allah.
Mga masta.
Ha?
I-in pa natin.
Okay, pain natin. Iangat mo na ng konti. Lalagutok yan.
Pasukan mo na. Para pasali ko sa video.
Ha?
I-in mo muna, ibaba ko. I-in mo, ibaba ko.
Oh, sige, sige, sige. Oy. Muhammad Ali.
Ikaw na para makita mo yung
Bismillah. Bismillah, Bismillah. Bismillah.
Bismillah. So, hindi to. Hindi marunong ah. P. Park. Teka muna.
حط على ال brake.
Eh, oh, eh, baba. Nakain na. Dito lang pala titingin eh. <laughs> Diyan lang pala titingin ng ino. Yan dito naka ano. Mga ano to mga kamista. I-park ko na. Nakababa na. Oh, nakapark na yan. Patayin mo na bay.
Tapos pala yung
Oo. Yan mga kamista. Okay na. Bye bye mga kamista. Hanggang dito lang ang ating vlog.
Doon na yung ano yun, oh.
Oo. Eh, nakapark na yan. Oh. Park na. Mga kamista. Kasi kailangan kasi mga kamista pag baba nakain para yung gearbox niya hindi tumunog. Kasi katulad ganyan kadalasan ng mga sasakyan pag mga ano high-end ng mga sasakyan. Kahit nga hindi high-end. Ito high-end to eh. Porsche. O mga kamista, hanggang dito ang ating vlog na lang mga kamista. Ingat kayo lagi. God bless. O, aking kaibigan.
Bye bye mga kamista.